Tuwing taon sa bayan ng Flapjack, ginaganap ang isang malaking paligsahan sa pagtapon ng pancake. Ang sinumang makapagpataob ng pinakamalaki at pinakamalambot na pancake ay nananalo ng gintong spatula at libreng pancake sa loob ng isang taon. Ngayong taon, determinado si Jake na manalo. Araw-araw nagsanay si Jake. Nagtapon siya ng pancake sa kusina, sa likod-bahay, pati sa trampoline. Pero may isang problema, masyadong magaling si Jake. Tumatalon ng sobrang taas ang kanyang mga pancake, minsan nawawala na sa mga ulap. Sa araw ng paligsahan, handang-handa si Jake. Nagtipon ang buong bayan habang bawat kalahok ay sinusubukang maitaas ang kanilang pancake ng husto. Magaganda ang mga tira, pero walang kasing taas ng kay Jake. Nang siya na ang tumira, huminga siya ng malalim, itinapon ang pancake sa ere, at whoosh! Lumipad ang pancake paitaas, pataas ng pataas, hanggang sa nawala ito sa isang ulap. Napahiyaw ang mga tao, "Saan napunta?" sigaw ng isa. Lahat ay naghintay. Isang minuto, dalawa, tatlo. Nang akala ng lahat ay nawala na ang pancake ni Jake magpakailanman, may ibong bumaba mula sa langit na may hawak na pancake sa tuka nito. Maingat na ibinaba ng ibon ang pancake pabalik sa plato ni Jake. Nagtawanan at nagpalakpakan ang lahat. Ang pancake ni Jake ay nagkaroon ng pinakadakilang pakikipagsapalaran at siya ang nagwagi ng gintong spatula.